Dito, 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 dito. Si Grandis ayaw magpapigil. Parang natutulong kami kay Grandis.
Back sa aking channel. Usap-usapan si Anne Curtis sa social media matapos kumalat ang mga video clip na nagpapakita kung paano niya tinulungan ang isang contestant noong Martes ng ika ten ng Oktubre. Isa sa mga fan page ni Anne sa Instagram ang nagpost muli ng isang video mula sa It's Showtime. Sa nasabing video, kitang-kita kung paano si Anne ay nagmamadaling tulungan ang isang bata na bumaba mula sa entablado at pumunta sa susunod na plataporma. Pagkatapos nito, makikita sa video kung paano niya inakay ang bata pabalik sa entablado at maayos na pinaupo ito sa sofa. Ito'y isa sa mga dahilan kung bakit labis na minamahal si Anne ng kanyang mga tagahanga. Ang kanyang kabutihan at pagmamalasakit sa iba, tunay ngang isang huwaran siya ng kabutihan at pagkakawang gawa, kaya naman hindi nakapagtataka na siya'y umani ng samot-saring papuri sa social media. Narito ang video.
Dito, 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 dito. Si Grandis ayaw magpapigil. Parang natutulong kami kay Grandis.
Bakit ka ba enjoy na enjoy dito sa Showtime, sa Mini Miss U?
Kasi po na kasama po ako dito.
Eh bakit gustong-gusto mong sumali dito sa Mini Miss U?
Parang si Dahlia lang yung hawak.
Pa po ako.
Ah?
Mahal ko po yung mga family ko po.
Maano?
Mahal ko po yung mga family ko.
Mahal mo yung family mo. Very good naman.
May sasabihin
Napakalakas yung dating, you're a vibe, ganda ng style mo.
Happy birthday kay Irene Kaponpon.